Puro kambal to, Kuya Jin.
Na?
Puro kambal.
Puro kambal yan dalawa?
Hmm.
Bah, parang ngayon lang ako nakarinig ng puro kambal, mga singko. Mukhang maganda to mga dala ng JP. Ayan, ano naman yan? Ba, maganda to ah. Tingnan ko nga. Kaya gusto ko na tong lumaki, mga singko. Pag may hinihintay kang lumaki, eh parang ang tagal lumaki. Ah, mahirap nga kang iyan na to na may kamuka. Dahil ito medyo bibihira na kulay na ito, mga singko.
Sure ka na dyan.
Na?
Sure ka na dyan.
Sigurado ako.
Sure ka.
Kasi, oh, sure nga ito. Ayun oh.
100%.
Grabe. Yon. Yon, meron tayong hangover, mga singko. Puyat na, may hangover pa. Ano ba yan? Sabi ko, ayoko na nagiinom eh. So, yun, dahil nga <laughs> yung tropa pips natin eh, niyaya tayo kaya gabi. Eh, medyo natapos tayo na medyo madaling araw na yata, kaya masakit ang ulo natin. So, yun, bali, nga pala mga singko, meron pala akong nakita dito. Dahil kanina nagpapakain ako, ayan, meron tayong nakitang itlog na biyak. Dalawa, mga singko, ayan. Dalawa sila. Tingin ko eh medyo pisa na yung ating paanak dito sa ating ano kasi tawag dito, parang Ross ata ang tawag nila dito. Recessive opal stress. <laughs> Hindi. Ako kasi na-stress eh. Dahil sakit na ulo ko mga singko, kaya ano siya, Ross siya, Ross. Recessive opal stress. <laughs> Ayun siya mga singko. Ngayon silipin natin, baka mamaya eh meron siyang anak na namatay o kaya napitpit, kaya kailangan chinecheck natin ng sungit pa naman itong ano natin. At ayun siya mga singko, may sumilip dalawa mga singko. Ayun oh, ayun, may sumilip na dalawa, kaya goods na goods to. Kahit na masakit ang ulo natin eh <laughs> may inakay naman na tayo. Ayun, isa na yung ano, yung ating ano. Sa recessive ito eh, ito yung recessive opal natin. Bali, ito yung nag-anak sa atin ng mga light color na parang kapatid ni Bato, mga singko. So, yun, bali yung at palang ano. Hindi ko napansin mga singko, kanina ko lang napansin. Kaso hindi ko alam kung matutuwid pa natin yung paa ng ating isang ano. Ayun oh. Hindi ko alam, hindi ko siya napansin mga singko. Yung isang paa pala niya eh, medyo naka-slide ng konti. Nakaganon ng konti. Eh kaso malaki na siya. Pero sana maano pa, makorek pa natin dahil nga nag-i-split siya. Oh. Pero pag nakatali siyang ganyan eh, okay naman yung lakad niya oh. Pero sana ma-okay pa. Huwag sana tayong mahuli dahil nga Nung isang araw ko lang nakita na medyo nakaganon, kaya tinalian natin agad para medyo matuwid yung kanyang lakad. So ayun mga singko, papakita ko nga pala sa inyo yung sa dilaw natin. Nung nakaraan kasi kalbong-kalbo sila. Ay siya lang pala, dahil isa lang pala yung paanak natin. Ayun, kalbong-kalbo mga singko yung paanak natin dito sa yellow natin. Eh, nag-iisa lang nga pala to. Kaya na-excite ako mga singko dahil kalbong-kalbo. Pero ngayong araw na to, parang ang bilis. Kasi nung nakaraan na hinawakan ko siya, kalbo siya. As in talagang wala pa siyang buhok. Stick lang. Eh ngayon, bumukadkad na. Nakita mo, mga singko, parang solid na dilaw ang nilabas niya. Tingnan natin. Ayan, oh. Kaya gusto ko na tong lumaki, mga singko. Pag may hinihintay kang lumaki, eh parang ang tagal lumaki. <laughs> Ayun, oh. Mga singko, makikita niya, eh, solid yellow na siya. Hanggang dito sa kanyang, ayun mga singko, dilaw na dilaw. Hanggang dito sa kanyang buntot, magmula buntot mga singko, ayun, oh, hanggang pakpak, hanggang sa katamay. Katawan kasi medyo stick-stick pa, pero hindi pa talaga, tawag dito, hindi pa talaga siya lumitaw sa bandang ulo. Pero sa may bandang katawan, pakpak, buntot, eh talagang solid yellow mga singko. Medyo bitawan na natin. At baka ma-stress pa. Mahirap na. Naka-yellow na tayo ng isa. Oh, meron tayong bisita. Mukhang magbabagsak si JP. JP, ano dala mo?
Ibon.
Ibon. Ayun, mukhang sa wakas. Dahil wala tayong dala ng Tropa Whips. Bigay lang yan. <laughs> Tignan nga natin, ha. Tignan natin, tignan natin, tignan natin.
Lambat ko lang to.
Sakto-sakto pala meron tayong training box. Eh. Pwede natin ilipat dito. Yeah, dyan na lang. Isa-isay natin dyan. Yan. Sa wakas, meron tayong dala ni JP ng Northern Hills. Ito, maganda rin alaga nito eh. May type ako dito, yung naka-MacArthur tsaka yung NHPC eh. <laughs> Hindi pa binibigay sa akin eh.
Yun, breeder ko yun.
<laughs> Ah, breeder ba yan? <laughs>
Pwede naman, pakita mo na lang na ay.
Ah, sige, sa'yo na lang. Tago mabuti ah. <laughs> So, ayan, bali, may dala siya mga singko kalapate. Ano ba yung mga itsura niyan? So, tingnan nga natin kung ano itsura mga dala ni JP. <laughs> Wow! Mukhang, ito yung ano ah. Ito yung kay ano, kay Bapang Pepo ito eh. Ba, mukhang i-out na niya, mga singko. Si Bapang Pepoy. May page yan mga singko.
Puro kambal to kay Jing.
Na?
Puro kambal.
Puro kambal yan dalawa?
Hmm.
Ba, parang ngayon lang ako nakarinig ng puro kambal mga singko. Mukhang maganda itong mga dala ng JP kasi yung dala niya isa yung kay Bapang Pepoy. Ibig sabihin may kakambal. Oo nga ne.
Oo.
Ba, oo nga ne mga singko. Puro kambal nga. Bali ang kulay na ito. Hawakan mo na lang. Ikaw na lang tagahawak. Yan. Bali ang kulay niya. Anong kulay niya?
Opal na ano, pipe.
<laughs> Parang dungis. <laughs> Oo nga ne. Magkakamukha mga singko. Parang opal pied. Opal pied din mga singko. Oo nga ne. O, lagay mo na dito. Tingnan natin yung iba. Tingnan nga natin. Nakachamba ka pa ng kambal ah. <laughs> Chamba lang yan.
Tingnan natin kung mayroon. Kambal-kambal pala itong dala nito. <laughs>
Kambal ko.
Kambal, oh yeah. Ito, mahirap na ikambal yan. Mahirap na yan, JP.
Hindi mo sure.
Tingnan ko nga. Oh, sige, parang hindi ko mahawakan. Hawakan ko muna. Ah, mahirap na kang iyan na to na may kamukha. Dahil ito medyo bibihira na kulay na ito, mga singko.
Sure ka na dyan.
Na?
Sure ka na dyan.
Sigurado ako.
Sure ka.
Kasi, oh, sure nga ito. Ayun, oh.
100%. Anong tawag ka dito?
Na?
Anong tawag ka dito?
Ewan nga eh.
Oo.
Ewan nga eh, mga singko.
<laughs> Oo. Hindi nagkakalayo.
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Oo. Sa pakpak pa lang, hindi nagkakalayo yan.
<laughs> Tingnan mo yung itsura. Tabi mo konti. Eh, ganyan, yan.
Oo.
Oo nga eh, mga singko. Kambal-kambal nga. <laughs> Kasi yung pagka-grizzle nito, ay mahirap nang hanapan ng ganitong kamukha. Kaso meron nga siya isa.
Tatlo to, naiwan yung isang kapatid.
Talagang, tatlo, ibig sabihin triplets to.
Mas matured yung kulay nun. Oo.
<laughs> Ayos to ah. Ayos ah. Kambal nga, bali may kambal siyang pied, may kambal siyang grizzle. Nakachamba ka na naman, JP. Chamba lang yan.
Meron pa.
Huwag ka nang umasa. <laughs> Ay, siya oh, yeah.
Oh, ayan.
Ito, tignan ko.
Oh, white fly ha, white fly.
Wait, tignan ko muna. Wag muna. Habang hinahagilap mo yan, tignan ko muna. Tignan ko kung makakachamba ka. <laughs> Ito mga kasing ko, yung pattern nito, eh, kahit pa paano, medyo mahirap na rin hanapin. Kasi tignan mo, blue bar siya, white flight na may parang pagka-Johnson relax mga kasing ko. Ito, ewan ko lang kung mahanapan mo ba ito ng
Paano pag nahanapan ko?
Na, <laughs> hindi, hanapan natin ang mukha.
Paano pag nahanapan ko na kamukha?
Para sigurado ka eh. Ah, oo nga eh, mga kasing ko.
Oh, white fly.
Kaso,
Mas madami lang ng puti ito.
oo, mas marami nga ng puti ito. Kaso, hindi niya Xerox yan.
Kamukha niya. Xerox niya na. Kaso mas maputi lang.
Oo, ilagay natin ulit dito. Hindi niya ka-Xerox yan. Pero, bilib ako doon sa dalawa, mga kasing ko talagang kamukhang kamukha.
Club ring pa to.
<laughs> Ay, covering pa daw.
Oo.
Pero yan, medyo sumablay siya doon sa ulo eh.
Oo, sa ulo nagkakalayo sila.
Sa ulo. <laughs> Ayun, may naghihintay pa kang bumibili. Pre, dito ka! <laughs> Yan. Tingnan ko nga yan. Nilalabas-labas mo pa. <laughs> Ay, tingnan ko. Ito, medyo mahirap ito. Kasi may puti ito sa pakpak eh.
Ay, sexy.
Ayun, white light siya na pula.
Wow.
Ang ganda nito, mga singko. Babae. Babae ba to?
Oo, babae.
Ito, mahirapan ka na dito, JP. Wala na tong kamukha. Imposible.
Wait lang.
Kasi, bihira kasi may makamukhang ganito, tas white flight pa.
Hindi naman sa white flight eh. May puti lang.
Na?
Hindi sa white flight, may puti lang konti.
Mahirap to. Ah, may puti lang konti.
May puti lang siyang konti, oo.
Ah, oo nga eh. <laughs> Ah. <laughs> Pero pares pula ah.
Oo.
Tingnan nga natin.
Oo, pare. Oo.
Ah, sige, lupit ah. Puro kambal pala yung ano mo eh. Na.
Wait lang. Wait lang.
Ah, wait lang, bakit? Huwag mo sabihin mo, tatatloyin mo.
May bunso.
Bakit sabihin mo, tatatloyin mo pa yan? Hindi na ako maniniwala.
May bunso.
Kung tatatloyin mo pa.
May bunso.
Ako nga. <laughs> Tingnan ko nga.
Oo.
Magkakamukha sila mga singko. Eh. Puro pula. Tatlong pula. Ganda. Ayan o, si Kuya, naghihintay na kanina pa. Bilisan natin. <laughs> Ang galing ni JP ah. Puro ano ah. Kundi triplets, kambal ang mga alaga niya.
Yan ang kambal.
Meron pa ano dyan, JP?
Kambal?
Meron, may mga kambal pa.
Wala.
Bilib ako dito sa dala mga kambal-kambal ah. Dala-dalawa. Di lang isa, tatlo pa. Ah, singko ayun oh. Magkamukha-magkamukha nga ito. Ang galing. Eh, may mga customer tayo. Naghihintay. Kanina pa to. Pero diretso pa rin tayo sa video. Huwag na natin silang benta, <laughs> mga singko. Ayan, ano naman yan? Ba? Maganda to ah. Tingnan ko nga. Ito yung tinatawag nilang ano, para siyang ano, almond na eh. Na may pagka-strawberry. Ayun, ang dami na niyang itim mga singko.
Strawberry.
Oh. Hanggang ulo. Ang dami niyang ano. Kakapal pa to habang tumatanda, magiging ganito. Ganito kakapal. Habang nag-iedad. Ang ganda yung dala mo, JP ah.
Wow, ang ganda.
Puro color ah. May kamukha yan.
Wala.
Ah, wala.
Yung anak niya, kamukha niya.
<laughs> Kala ko may kamukha. Ah, lagyan natin dito. Tingnan natin. Meron pa. Mukhang maganda yata itong dala ni JP ngayon.
So, di ko alam kung itim ba o brown eh.
Na? Hindi mo alam kung itim oh. Black. Ay, brown.
Ah, sige.
Ay, yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Ito, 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 ito.
Oh, may brown to.
Oo nga eh. Pero ang tawag dyan, eh, black. <laughs>
Oh.
Lupit!
Kasi yung molting nito, itim na itim. Tapos nag-molt siya ng brown.
Ah, hindi, ganito kasi yan. Kapag ang ibon, eh, ayan, ito yung mga luma niya, mga singko. Ngayon, naglulugon siya, magiging black na siya. Ayan, mga... Pero maganda siya ngayon, no?
Iba yung kulay.
Maganda yung pattern niya. Pero black yan, solid black. Wala na?
Ay, mo to.
Wala na?
Naiwan.
Ayan! Bali, si JP, eh, napakaganda ng mga dala niya, mga singko. Type ko lahat. Lahat of color. Ang tanong, JP.
Ang tanong.
Yang bang dinala mo, eh, bebenta mo ba sa akin yan?
Anong pambenta? Hindi pambenta to.
Ha?
Hindi pambenta.
Hindi pa benta.
Hindi. Pinapasyal ko lang to eh.
Pinapasyal mo lang.
Oo, nabuboring na sila sa bahay eh.
Alak <laughs> ka ng teteng. Ba't nilipat mo pa dito sa training box ko?
Gusto ko lang pakita sa'yo.
<laughs> Eh, di mo pala bebenta.
Iingitin lang kita. Iingitin lang kita mag.
<laughs> Iniingit mo lang kami.
Oo, syempre.
Naiingit ka, pre.
Uy!
Naiingit din to eh. Iniingit mo lang kami.
Kala ko pambenta.
Kala ko naman mapapasakin na tong mga to. Puro kambal pa naman. Labas mo nga yung kambal. Hindi pa nakakita nito eh. Nakakita ka na ng kambal na kalapate.
Hindi pa.
Hindi pa. Ito. Meron dito eh. Lupit. Yung dalawa. Yung dalawa.
Xerox copy.
Ano lahi niya?
Oh, tingnan mo. Ayan, kambal. Isang kambal. Pero mas malupit yung isa, Grisel. <laughs> Yung isa muna yung babae. Oh, ito ah. Oh. Bro mo bang mahirap na hanapin yung kulay niyan? Na, boss mon.
Oo ah.
Tingnan mo, Grisel siya. Pero may pagka-violet, di ba?
Oo.
Na parang magandang kulay eh. Biruin mo may kakambal siya.
Tricolor.
<laughs> Tingnan nga natin.
<laughs> Ito yung KAKAMBAL nyo. Xerox sila. Ayun o, kasi nga, lupit.
Ang lupit.
Back to back. Ito, ano, dito ako na-amaze mga singko.
Wow.
Back to back.
Pakakawalan ko na ito, ha?
<laughs> Yung natin niya, oh. Tingnan mo mga singko. Yan ang back to back. Dito ako na-amaze eh. Talagang magkamukha-magkamukha siya. Kaso, walang niya, hindi naman pala ibebenta dito. <laughs> Pinapasyal lang pala.
Oh, yung brown yun.
Tinatamad sila eh.
Oh, yung brown.
Nilagay mo pa sa kulungan ko. So, ayan. Sige, alis na kami. Alis na. Pasok na to.
Oh, no.
Na? Bakit? <laughs> Bakit nga?
Pinapasyal ko lang.
Pinapasyal na laki ng tete. Uy, talagang di mo bebenta sa akin yan. Ba't binabalik mo na?
Di nga. Pinapasyal ko pa.
Pinapasyal mo lang talaga?
Oo.
Eh, saan pa kayo pupunta niyan?
Hindi ko pa nga alam eh kung mag-SM kami o kakain sa labas.
<laughs>